Mga papi, ito yung mga coins na na-collect ngayong araw. September, ano ba ngayon? twenty. So, ito na siguro yung pinakamaraming na-collect ngayon. So, ilagay natin doon. Malapit na mapuno yun. Pambibili natin ng ayan, prepping. Saka syempre, kung sino yung mga kahula. Ito sa kung ano yung, ayan, oh, inilawan ko pa mga papi. Ayan siya. Oh, di ba? Dami na niyan. <clears throat> Mahirapan siguro magbilang. Pero ilalive ko yan pagka nabinilang, syempre. Comment down nyo na yung ano nyo, hula nyo, mga papi. Diba? May instant GCash kayo or mismo. Ayan. Comment down nyo lang sa comment, comment section. Ayan. Diba? Oh. <laughs> Ako tumitingin, hindi ko na i-video. <laughs> Diba? Ayan. Ganyan lang mga papi. Oh. Diba?
Tignan mo, gusto ko na ito na K M J E.
K M J S. Mm, ito, request pa. Baka naman daw maano pa tayo ni Marin Jessica. Oh, diba? Baka dami niya. Sinabi yung mga nag-iipon ng coins doon, mga papi. Oh. May remote pa nga. At nalaglag pa. <laughs> Hmm. Ayan mga papi. Tinanggal natin yung remote. Oh. Di ba yun? Oh.
Dapat tingin ko marami na.
Dami. Ha?
Tingin ko marami.
Yung baul. Baul ng buhay. Oh.
Napakarami!
Napakarami ba? Asan?
Kaya niyo pong buhatin yung ganun karami?
Hindi. Oh. Hmm. Ayan mga papi. Oh. Dami niyan. Marami na ba? Ha? Gano'ng karami?
one hundred million thousand pesos.
one hundred million thousand pesos. <laughs> So, ayan ang mga papi. <laughs>